Panalangin sa umaga. Panginoon naming Diyos, aming Amang nasa langit, dakilang Diyos, banal ang iyong pangalan, at ang lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilaan. Aming Panginoon, nilikha mo kami ayon sa iyong wangis at larawan, upang kami ay maging tunay na mga anak mo. Kami ay lumalapit sa iyo ngayong umaga, na naghahanap ng iyong pagpapala at pagbabasbas. Mangyaring alisin ang anumang humahadlang sa aming ganap na maranasan ang iyong pag-ibig. Kung paanong tinataboy ng sumisikat na araw ang kadiliman, naway palayasin ng iyong pag-ibig ang mga anino sa aming mga kaluluwa. Habang ang liwanag ng umaga ay kumakalat sa mga bukid at lambak, naway palibutan kami ng iyong biyaya, at punuin kami ng iyong banal na pag-ibig. Aming inaamin na kami ay nagkasala at hindi nakaabot sa iyong kaluwalhatian. Hindi kami namuhay sa paraang nagpaparangal sa iyo. Nais naming ang araw na ito ay ang pinakamagandang araw na nabuhay kami. Mangyaring bigyan kami ng espesyal na biyaya, isang espesyal na sukat ng iyong espiritu, upang manatili kaming malapit sa iyo. Tulungan kaming gawin ang aming pang-araw-araw na gawain ng mas mahusay, mas maayos, at mas pakipakinabang. Tulungan kaming panatilihin ka sa aming mga iniisip habang ginagawa namin ang aming mga gawain. Naway magningning ang iyong pag-ibig sa amin upang maaninag ka namin sa lahat ng aming ginagawa at sinasabi. Sa puntong ito ng aking buhay, nagsusumikap akong matupad ang aking mga pangarap, ngunit ang aking mga pagsisikap ay magbubunga lamang ng magagandang resulta sa iyong suporta at presensya sa aking tabi. Panginoon, tulungan mo akong manatiling alerto upang samantalahin ang mga pagkakataon. Bigyan mo ako ng karunungan na gumawa ng mabubuting desisyon, lakas na magtrabaho ng masigasig araw-araw, at pasensya na makayanan ang kahirapan ng hindi natatalo. Tulungan akong makilala na ang mga makabuluhang tagumpay ay nagmumula sa matinding pagsisikap at ang mga sakripisyong ginagawa ko ngayon ay maglalatag ng pundasyon para sa aking mga gantimpala sa darating na panahon. Mangyaring tulungan akong sundin ang iyong patnubay.
At kung sakaling makaramdam ako ng pagod o matuksong sumuko, baguhin ang aking puso, isip, at espiritu, at bigyan ako ng panghihikayat na kailangan ko upang patuloy na sumulong. Mahal na Diyos, nagtitiwala ako sa iyo at sa iyong perpektong mga plano. Kaya naman ngayon ay isinusuko ko sa iyo ang aking mga plano at hangarin, batid na sa tabi mo, wala akong pagkukulang. Naniniwala ako na tutulungan mo akong makamit ang tagumpay at mamuhay ng buo, masagana at masayang buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.